Magandang gabi na naman sa atin mga kamamay, panibagong videos, panibagong gabi na naman tayo ano. So kung anong oras man na mapanood, kung anong araw man man na maklik at madaan sa iyong uh, sa YouTube ano. So yun, paki-like naman at mag-comment, mag-share naman sa ating mga videos yan para sa mga update. At baka meron na namang mga iba nating mga uh, yung mga friends natin or uh, mga kaibigan natin na hindi pa nakakalam kung anong mga oras at anong schedule ng ating mga biyahe dito sa Pier ng Lucena no. So yun, paki-like at share naman. Yun, baka naman. So ito na naman nating uh, nasaksihan ano, ang pagdating ni Binibining Batangas no, galing sa uh, Romblon, uh, San Agustin ano, yun.
Ginagawa mo.
Shout out po sa kapitan diyan at sa Uh, lahat ng mga crew no, sa Montenegro Shipping Lines yun. So nandito na yung mga tropa nakabang na at uh, para sa lubid ano. So ang tawag diyan mga kamamay ay mooring. Uh, sila yung uh, nag natanggap doon sa mga lubid para ano uh, may tali yung lubid ng barko. So yun. Uh, ito na nga pala si Olympia no, at ang pamas uh, Marinduque nila. Si Unsi pala, hindi nga pala nakapagbiyahe si Unsi ng ano, uh, tawag nito na Romblon kanina. Ang pinatakbo nga pala nila si Shite. Si Shite yung nagbiyahe. So doon sa nagtatanong na ano no, kung ilang knots yung mga barko ano. So ang nakuha ko lang info to si si Onse, ang knots daw ni Onse ay naglalaro sa uh, eleven eleven to twelve no. Tapos si Shite naman ay eleven to twelve din. Tapos si dose ay dose ang kanyang knots. Si ano naman, si ocho, uh, dose din ang knots niya. So ayun ho, si Binibining Batangas. So mamaya ay tatanong ko kung ilang knots ito si, si ano, uh, Batangas ano, sa mga Montenegro Shipping Lines para malalaman natin kung uh, ilang knots ano. Si may nagtatanong natin na supporters natin na uh, kung ilang knots daw yung mga barko. So ibig sabihin pala noon yung bilis at yung takbo ng uh, barko no. Yun, shout out po sa inyong lahat. Uy, anong nangyari? John, lumiwanag din. Yan na. Laging nauna. <laughs> Alas dos. Oh. Agap nga. So, umalis pala yan, two thirty-five ng hapon. Si Binibining Batangas daw.
Ilang nuts niyan? eleven. Mabilis nga. So eleven ang nuts ni ano, Binibining Batangas. Hina lang tropa, hina lang. Ayun. Very good.
A few moments later.
Tama na kami sa ano, Vendors Plaza. Pabili kami lugaw. Saan kang tindahan?
Kaya timian po.
Ba't nandito ka ba sa ano?
Wala, walang customer eh.
Ayun ah. Ayun. So ito yung mga pasalubong dito mga kamamayan, no? Yun, mga pasalubong natin dito. Oh. Yung bibili muna kaming lugaw dito. Nahiya pa si ano, si Barbie, ang Barbie Forteza. Dito ka. Nahiya pa eh. Laki ng bala na ito. Pag tumama sa puwet. <laughs> Bastos. Tindira dito. Tindira ni Madamian. Ayun oh. Pakilala ka, baka may gusto kang babatiin. Dali. Dali. So yun, oh. Shout out daw sa inyong lahat, sabi ni Barbie Forteza. Ito yung order namin. Yun si Barbie Forteza, nasa Lucena na ngayon ha. Yun. Oh, di ba? Ang ganda. Yun, nangiti din naman. So yan sa lahat ng mga supporters natin dyan, sa mga subscribers dyan, nandito lang yung uh, mga mga pasalubong ano. Ayun. Uh, dito kay Mian Eatery ano. Tapos dito, di ko alam kung ano.
Dito merong milk teahan. Yun, kung gusto niyo mag-milk. Shoutout muna sa dalawang tindera dyan, sa tindera. O, tindera yan ha, hindi tindero. Oh, salamat, salamat. So, ito na yung aming uh, midnight snack, ano. Yun. Tapos may tinapay. Yun. Yun, sarap. Ito pa, oh. Sir, oh, sir.
Uy, salamat po.
Parang natapon yata. So yun, nakalis na si, ano, Onse. Uh, yan po ay papunta Marinduque, ano. So, time check, alas tres trenta y siyete, ano. Nag-pull out the, uh, ang madaling araw. Oo nga, ingat Onse sa biyahe, ingat. Papunta Marinduque.
Di, parang doon, dito. Veterans, ang veterans, dun daw. Nice go! Malakas na! Ah, wala. Sino walang tulog? Mga tao.
Yun na mga pasahero, sakay ni Star Horse Gis, ano? Peña Francia Gis. Galing Romblon, Sibuyan, Pantun, San Agustin, Calatrava. Yun.
Hindi mo muna tinapos.
Idol, shout out.
Shoutout ulit.
Sige, promote.
Uh, follow po ng page ko, Random Post Lods.
Yun, supportan niyo po ang kanyang uh, Ramdom Post, uh, kanyang page, ano, sa Facebook page. Mga kamamay natin dyan.
So mga kamamay, si Cinco ano, uh, galing Marinduque yan. Ayun. Star cinco, Virgin de Peña Francia cinco. Yun, shout out po sa lahat ng kapitan dyan. Anong nangyari? Yun.
Mamalasin niya naman.
So yun, hanggang dito na lang ang videos natin natin mga kamamay, no. So yun, maraming salamat sa mga walang sayo, walang sawang sumusuporta, sa mga nag-subscribe, nag-like and comment. Maraming salamat sa inyong lahat at ingat po kayo palagi and God bless. Laging paalala ni Kamamay. Ingat!